Yun yung favorite kong puntahan, ate.
Type nyo.
Yung gusto ko kasi yung ano view doon sa taas.
Eh, kung gusto mo.
Ang ganda!
South down.
Ayun sa ate.
In a quarter of a mile, at Beddingham Roundabout, take the second exit.
Sobrang ganda. Oo nga, oh, to, super ganda, ang dami. Yung ano, mga tawag dito. Kung makita ko, may nakikita ko ba? Pero ang ganda ng mga ano, oh. Oh, may paragliding dun, oh. Ayun. Oh, magugustuhan to ng asawa ko, ate. Ganda. Ayan, yung view. Ang ganda. Super. Ate, yung ano. Oo, sobrang nakaka-amaze siya yung view. Ang ganda, super. Pag may problema ka dito, isigaw mo lang. Mga buwisit kayo, kamudyo.
Ito ang therapist ko.
Ah, ito te. Oh, kasi parang nakakaano talaga siya na te.
Ang depression ko.
Oh. Oo, kasi parang ano siya, nakaka-relax siya. Magpipis.
Ako lang mag-isa, baba ako dyan. Ako dyan.
Oh, parang i-ano mo lang, yung i-feel mo talaga yung nature no, ate. Ang ganda. Super. Mas gusto ko na rin yung ganito kaysa naman yung, oo, sa syudad. Ayan, oh, ang ganda.
Sa pakiramdam.
Oo, te. Ito yung mga gusto ko. I-feel natin, Jo. Freedom. <laughs> Freedom na ba? Oo. Ang ganda, super. Oo, ang ganda dito. Oh, yung mga ano. May mga ano pa siya, may mga Oh!
Itong bulaklak.
Anong tawag dito sa bulaklak na to?
Hindi ko alam, pero lagi, gusto ko sila. Lalo pag
Ang cute. Oo nga, ang cute. Ang ganda. Yung moment talaga na color. Tapos yung lumilipad-lipad dito.
Ako lang mag-isa, baba ako dito.
Ah, ako pa. Hindi ka natakot?
Hindi, madali lang yan. Baba ako dito.
Wow. Grabe, ang ganda.
Baba dito.
Oo nga eh. Gusto mong bumaba, Jo? Pwede, pwede naman. Tapos, oo, okay naman, te.
Ikaw, kaya mo.
Oo, ikaw mauna. <laughs> Ang ganda, oh. Super. So, guys. <laughs> Ang ganda. Oo, kailangan, araw, ano to? Ang ganda, super. Gustong gusto ko tong araw, ate. Yung ano niya, reflection niya.
Ganda. Yan. Dito kami sa, wala yung mga anak ko, wala yung asawa ko.
Huwag mo nang isipin. Ay, wala kang asawa.
<laughs> Ang ganda. Oh, ang daming tao sa taas.
Merong war memorial doon.
Super. Sige. Siya! Ang ganda na. Oh my God, the best. Ito yung mga gusto kong punta, yung mga talagang, yung views. Yan. Ang ganda.
At natutuwa naman ako na gusto ko.
Oo, te. Mahilig naman maglakad-lakad kasi pagkasama ko yung asawa ko, gusto niya talaga mag-explore. So beautiful dito. Tignan niyo. Ang ganda. <laughs> Ang ganda, super gliding pa dito. Oh. Ang dali nga kasi hindi ko makita. Hindi nga makita. Ayun. Tatlo sila. Ang ganda ng hangin, no, Jo? Super, nakaka-refresh. Pag, <laughs> nahingal ka, umpaakyat? Okay. Ah, sige, te. Akyat tayo doon. Ang ganda. Kakatuwa, no? Parang ano mo, kunting touch na lang. Aray ko.
Maniwala ka. Ayaw ko nang umuwi pag nandito ako.
<laughs> Oh, kasi parang ano siya, no, ate, ang tahimik, nakakapis talaga, nakakaroon ka.
At lagi akong naghihintay ng sunset.
Oh. Ay, nandito sila, mag-aano sila ng paragliding. Kami na sila. Nag-aano sila.
Kasi maganda yung wind.
Oo nga. Tapos hindi masyadong mainit today. Ang ganda.
Tama lang yung init at lamig.
Oo.
Like a dream, yes?
Oo. Ang ganda. Pababa na yata sila. Okay ka? <laughs> Ano? Oh, sasabihin ko sana okay ka lang. Ang ganda.
Tapos pwede na lang.
Pan ko nga. <laughs> Doon kami galing sa dulo. Doon. Tapos Jo, kaya mo yan. Ha? Inom tayo. Tayo. Ang sarap niya to, no?
Sarap.
Halika na. Ah, ate, sunod na kami.
Kailangan hindi ako nagmamadali.
<laughs>
Enjoy lang. Take your time, yeah?
Sige lang, te.
Take your time.
Opo. Ang sarap.
Bibigyan ko kayo.
Alam mo, ate, naalala ko sa'yo sa ate, yung kaibigan ko sa Hong Kong, si Ate Abby, ganyan magsalita. <laughs> Taga ano siya, taga Baguio.
Ay,
Baguio ata yun. Oo, basta banda doon.
matinik ito, ah.
Te.
Ano, masyadong matinik ito. Balik.
Balik tayo? Balik tayo, Jo. Balik, balik.
Kabila tayo.
Medyo matinik.
Matinik.
Ang sarap.
Nakakasira ng kagandahan ito.
<laughs>
Sayang yung ganda. Balik.
Balik, balik, Jo.
Doon tayo sa mas maluwag.
Ang sarap. Ang dami mong kinuha talaga, Jo, no? <laughs> Na-enjoy mo.
Matamis.
Ah, oo, sobrang tamis, no? Hmm? Sarap.
Kumpara dun sa nabibili na halata mo talagang may mga chemical.
Oo. Ang sarap. Ang dami niya. Oo nga kaya.
Sarap,
Blueberry.
Ito yung hindi nakakatakot kainin kasi walang mga...
Oo.
walang chemical.
Oo.
Ah, ang sarap niya.
Haluan mo ng medyo maasim, mas masarap.
Ay, ay. Ang sarap.
Nice.
Ah, ang ganda dito. May mga baka.
This is a real life. This is what life should be.
Ano?
Apple.
Ah, oh, apple.
Ay, hinog na. Ah, crab apple.
Ah, crab apple ba tawag dyan, te?
Crab apple tawag niyan.
Hindi natin maabot.
Hindi na para.
Sobrang ganda.
Kasi hindi na yan masarap mamaya pag hindi na malamig.
Pag hindi malamig. Oo, kasi mapait na siya.
Ah,
Oo.
Ah, sobra.
talaga?
Oo, kasi alak to eh. <laughs>
<laughs> Inumin ko na nga.
Alak to eh, martini. Ang ganda.
Kaya pala,
Pampasira ulo daw, <laughs> sabi na ate. Para ano ka. <laughs>
Hindi, ganito lang purpose.
Hindi siya maano, para siyang beer lang. Pero ano, para hindi ka ano.
Pampasira ulo ba?
Ayan. Super, super, super ganda. Ayan. <laughs> Naalala ko tuloy si Ella. Ang ganda, super.
kumusta naman? Okay naman daw yung mga bata?
Ah, okay naman. Magsusumbong naman si Jonathan pag hindi. <laughs> Layo na ng lalakad namin. Okay ka lang, Jo? Guys, pagod na ako. <laughs> Jo, magbibideo na ako. So guys, andito ako sa kawalan. Pagod na, pagod na. <laughs> Literal. <laughs> Ang ganda. Super. Ayan. <laughs> Sa atin, binibideo kami, ay pinipicturean kami doon. <laughs> Aba, ah, kaya pa! Kakayanin! <laughs> Kaya pa, Jo? <laughs> Ganda ate, super.
Ano na yung lighthouse?
Oo nga, layo na ng nalakad natin, Jo.
Tapos, akalain nyo galing tayo dun sa tuktok.
Oo nga eh.
Tingnan nyo.
Hindi mo ma-imagine na nandun tayo. Andun kami. Ayun. Ang ganda no ate, blue. Yung ocean din.
Galing tayo sa tuktok, ganun siya kataas.
Oh. Pag yung sawang-sawa na tayo sa buhay, tatalon, hanggang picture lang. <laughs>
Yung sawang-sawa na kayo sa mga <laughs> aning-aning sa buhay.
Oo. Ah, super. Ang ganda ng view ate. Super. Kakatuwa.
Parang kang tumitingin sa painting.
Super ganda. Ah. Oo ate, tuwang-tuwa ako. Ganda.
Puno ang memory. Kaya nga pinagsasend ko kay Joy yung ano. Sarili ng sasakyan.
Iba din ang trip nitong isa, yung sa saging niya. May saging din ako dito sa kuwan. Yung ibang lahi pa yan siguro Okay, good.
Ang ganda. Ito oh, sobra. Ayan. May maliit na dagat dito. May mga dagat-dagat doon. Ay, mga river. Ang ganda. Nasaan ang mga kasama ko? <laughs> Hinanap ko kayo. Ang ganda. Picture. <laughs> Ang ganda dito. Sandali, hindi pala ako nakita.
Ah, galing tayo dun kanina. Kung diretso natin dito.
Oo. Kung diniretso natin dito, babalik din tayo doon. <laughs> Ganda.
Diba?
Super.
May river ka na, may dagat ka pa.
Oo. Ganda.